Medyo umuulan na naman ho dito.
Magkatabing bahay at isang kotse ang nasunog sa Barangay Malinta sa Valenzuela. Apat na bahay naman at imbakan ng foam ang naglagablab sa Barangay Payatas B, Quezon City. May unang balita si James Agustin.
Ganito kalaking apoy ang lumagablab sa Area six, Barangay Payatas B, Quezon City mag-alas nuwebe kagabi. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ng ikalawang alarma. Nasa labing pitong fire truck nila rumisponde, dagdag pa mga fire volunteer group. Napula ang apoy matapos ang halos isang oras. Naging pahirapan ang operasyon ng mga bumbero.
Ang naabutan ko po, malakas ang apoy. Ah, parang, kumbaga sana eh, lagablab eh. Sobrang lakas. Kaya tumawag na ako ng mga kasamahan para makakontak ng bombero. Nataranta na rin po ako, kaya hindi na rin ako nakapag ano eh. Dahil malapit sa amin eh. Pero awa ng Diyos, okay naman po kami.
Natupok ang apat na bahay at imbakan ng mga bed foam. Nakaligtas ang apat na pamilya na doon naninirahan, kabilang na ang mag-anak ni Marisa na walang naisalbang gamit. Naabo pati ang kanilang negosyo.
Kumakain po kami noon, tapos po yung kapitbahay po namin ng mga bata po doon sa kabila po, sumigaw po na may sunog na po. Tapos po tumingin po yung kumpare po namin doon sa kabila, doon po nasunog, may bigla na lang po lumiyab po yung apoy. Sa sobra pong lakas po, pina, ano ko na lang, pinatakbo ko po yung kapatid ko para po lumabas na, makalabas po kami.
Iniimbestigahan pa ng B F P ang sanhi ng apoy. Walang nasugatan sa insidente. Binulabog din ng sunog ang mga residente ng Barangay Malinta sa Valenzuela City pasado alas otso trenta kagabi. Itinaas ng B F P ang ikalawang alarma. Nasa labing dalawang fire truck nila rumisponde, maging mga fire volunteer. Nasunog ang magkatabing bahay at isa nakaparadang kotse. Umabot sa tatlong pamilyang naapektuhan.
Bigla may sumabog, malakas. Tapos pag tingin ko sa taas, may usok-usok nang lumalabas. Tapos tinawag ko yung mga bata, labas kayo. Yung mga apo ko ba? Kasi kami lang nandyan eh. Awa ng Diyos naman po, nakalabas kami lahat. Kahit wala ako na-save na, okay na lang. Basta buhay kami.
Iniimbestigahan pa ng B F P ang sanhi ng apoy.
Kung mapapansin nyo, napakaraming stock na canister. So yun po yung nagpahirap sa ating operation kasi kaya kung mapapansin nyo, dalawa lang po yung bahay. Kaso nagtagal po talaga tayo dahil sa mga pumuputok po yung mga canister, laki nga po ng apoy.
Mag-alas onse kagabi nang tuluyang maapula ang sunog. Inaalam pa ang kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. Ito ang Unang Balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Wala sa bansa ang apat sa labing-anim na may warrant of arrest dahil sa issue ng flood control ayon sa Bureau of Immigration. Batay sa travel records ng B I noong August six, pumunta sa Singapore si dating Congressman Zaldy Co. October two naman, bumiyahe pa Australia si Aderma Angelie Alcazar, ang presidente at board chairman ng SunWest Incorporated. Noong araw din daw na iyon, tumungong United Arab Emirates ang treasurer ng SunWest na si Cesar Buenaventura. Nitong November fifteen naman, pumuntang Qatar si Montrexis Tamayo na Planning and Design Division ng Department of Public Works and Highways Mimaropa. Tiniyak naman ng Bureau of Immigration na naka-heightened alert sila kasunod ng paglabas ng mga warrant of arrest. Makikipag-ugnayan daw ang kanilang mga tauhan sa Philippine National Police sakaling may magtangkang lumabas o pumasok ng Pilipinas sa mga ipinaaresto. Nag-deploy naman ng uh, mga tracker teams ang P N P para matugis ang mga akusado. May isa nang naaresto sa Quezon City na engineer ng D P W H Mimaropa.
Testimonya raw ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan ang posibleng mag-ugnay kay dating Executive Secretary Lucas Bersamin sa flood control scandal ayon kay Senador Ping Lacson.
Si Bonoan actually, ang pwede mag-link directly kay E S Bersamin, assuming na totoo yung sinabi ni Bernardo, mm-hmm. assuming na totoo yung kwento ni Olaivar kay Bernardo.
Sabi ni Lacson, kung magsasalita si Bonoan at maglalabas ng ebidensya, ito raw ang magpapatibay sa koneksyon umano ng dating Executive Secretary sa twenty twenty-five budget insertions. Pero sa ngayon, sang-ayon si Lacson na triple hearsay ang akusasyon kay Bersamin. Ganyan din inilarawan ni Bersamin ang pagsangkot sa kanya ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Si Bernardo nagsabi, kinuwento sa kanya ni dating Education Undersecretary Trygve Olaivar na nag-usap si Bersamin at Bonoan tungkol sa pamahagi ng kickback mula sa budget insertions.
Gumuho ang bahagi ng isang flood control project sa Cagayan Province. Nahulog sa Cagayan River ang isang bahagi ng nasabing estruktura sa Barangay Dugayong sa bayan ng Amulung kahapon. Nangyari po ang insidente matapos ang ilang araw na pag-ulan doon dahil sa shear line. Inaalam pa kung sino ang contractor ng naturang flood control project.
Pito sa mga inisyohan ng arrest warrant ng Sandiganbayan kaugnay sa isyu ng flood control ang hawak ng mga otoridad. Ayon po yan kay Pangulong Bongbong Marcos.
Pito na po sa mga individual na may warrant of arrest sa Sandiganbayan kaugnay sa mga flood control anomalya ang nasa kustodya na ng ating mga otoridad. Isa naman sa kanila na inaresto ng N B I at anim naman ay voluntaryong sumuko sa C I D G.
Dagdag ni Pangulong Marcos, handa rin daw sumuko ang dalawang iba pang akusado. At large ang pitong iba pa, kabilang po si dating Congressman Zaldy Co. Una nang naaresto kahapon ang isa sa mga akusado na si D P W H Mimaropa Engineer Dennis Abagon. Panawagan ng Pangulo sa mga tinutugis pa, sumuko na para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanila. Nagbabala rin siya sa mga nagkakanlong sa mga akusado.
Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking uh, payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo.
Kinumpirma ng Philippine Coast Guard na may dalawang barko ng China Coast Guard na lumapit sa Bajo de Masinloc kahapon. Ayon kay P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, nakita ang dalawang barko ng China mahigit twenty-six nautical miles mula sa Bajo de Masinloc habang nagsasagawa ng Maritime Patrol Mission ang B R P Cabra. Ni-radio challenge ang mga ito ng B R P Cabra. Nilabag daw kasi ng mga barko ng China ang Philippine Maritime Zones Act at United Nations Convention on the Law of the Sea. Wala pang pahayag ang China kaugnay rito. Pinabulaanan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na natagpuang walang malay si Duterte sa loob ng piitan niya sa The Hague, Netherlands. Sa mensaheng pinadala ni Attorney Nicholas Kaufman kay Vice President Sara Duterte, sinabi niyang hindi totoo ang usaping yan na kumakalat online. Sabi ni Kaufman, nakausap pa niya si dating Pangulong Duterte na naghihintay anya sa desisyon ng International Criminal Court Appeals Chamber kaugnay sa apelang interim release. Ayon sa I C C, sa Biyernes, November twenty-eight nila ilalabas ang desisyon kung papaboran ang apelang huwag nang ikulong si Duterte habang nililitis sa kasong Crimes Against Humanity dahil mahina na raw.
Kinumpirma ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na meron ng Interpol Red Notice laban kay Cassandra Li Ong. October thirteen daw nakuha ng P A O C ang dokumento kaugnay sa Red Notice. Patuloy raw nilang hinahanap si Ong na huling na-monitor sa Japan. Kabilang si Ong sa mga kinasuhan ng Qualified Human Trafficking kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. January twenty twenty-five daw lumabas ng bansa si Ong. May twenty twenty-five, inilabas ng Pampanga Regional Trial Court ang arrest warrant para sa kanya. Nag-apply na rin ng red notice ang gobyerno laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque na may arrest warrant din kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo. Ayon sa P A O C, naging komplikado ang aplikasyon ng red notice laban kay Roque na humiling ng asylum sa the Netherlands. Hindi raw totoong biktima ng political persecution si Roque ayon sa P A O C. Iginiit naman ni Roque na protektado siya sa ilalim ng international law principle na non-refoulement. Hindi raw siya huhulihin ng Dutch authorities dahil alam na siya ay isang asylum seeker.
Muling nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island ngayong araw. Ayon sa PHIVOLCS, nagsimulang magbuga ng kulay abong usok pasado alas singko ng umaga kanina. Umabot ng pitumpu't limang metro ang taas ng usok. Nasa alert level two pa rin ang Bulkang Kanlaon. Mga kapuso, may bagong ordinansa ang Manila L G U kaugnay sa pagsusuot ng helmet, face mask at iba pang pantakip sa mukha. Alamin natin yan sa Unang Balita live ni Bea Pinlac. Bea?
Ivan, bawal na sa mga pampublikong lugar dito sa Maynila ang anumang headgear na makakatakip sa mukha ng tao. Face mask, balaklava, hoodie na nakatakip ang muka, bawal na yan suotin sa loob ng mga public, commercial at government establishment sa Maynila. Bawal na rin yan kapag nakababa ka na o nakastandby sa motorsiklo. Nakasaad yan sa bagong ordinansa na ipinatutupad ng Manila L G U. Hindi na rin pwedeng bumaba ang motorcycle rider o angkas nito nang suot ang mga headgear sa loob ng tatlong metro mula sa motor. Ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, layo nitong pigilan ang paglaganap ng krimen sa lungsod. Makatutulong din daw ito sa pag-iimbestiga ng mga otoridad sa krimen. Ilan sa exemptions na nakalatag sa ordinansa kapag nalagay tayo sa public health emergency kung saan ipag-utos ang pagsuot ng face mask. Exempted din ang mga rider na nasa biyahe, may mga malubhang karamdaman o comorbidity. Exempted din ang mga nagsusuot ng takip sa muka bilang bahagi ng kanilang relihiyon. Ang ilang nakausap natin, pabor sa ordinansa.
Ako, taga Manila naman ako eh, kaya susunod talaga ako. Para sa protection din din naman namin yun eh. Oh, safety rin ng, ano, ng mga nagbu- namamasaherong motor. Kasi yung iba talaga ginagamit talaga sa ano, sa krimen.
Depende nga po sa sitwasyon. Katulad dito, eh, may ubot sipon ako eh, kailangan ko mag-ano. Pero kung wala, tanggal po ito.
Ang iba naman, may alinlangan dahil daw sa benepisyo ng face mask para makaiwas sa sakit.
As a future healthcare workers, uh, mas napaproteksyonan po kasi tayo simula nung nagkaroon ng pandemic. Mas nare-refrain po tayo sa uh, mga sakit by using uh, face mask po.
Pagdating naman sa pagsawata ng krimen, hirit ng ilan,
Siguro naman po mababawasan po. Kita yung ano eh, mga mukha hindi na matatago.
It doesn't mean na malilesen po yung crime dito sa uh, bansa natin. Eh, kahit naman mag-face mask tayo or not, kung may mga criminals, may mga criminals.
tinutulan din ng Samahan ng Progresibong Kabataan ang ordinansa. Labag daw sa karapatang pantao ang anilay pag-criminalize sa araw-araw na gawain ng mga ordinaryong mamamayan. Pangamba ng grupo, baka magamit din ito para sa profiling, harassment at iba pang paraan ng pang-aabuso.
Ivan, sisikapin natin na makuha yung panig ng Manila L G U hinggil sa pahayag ng grupo. Samantala, nasa san libo hanggang tatlong libong piso ang penalty para sa mga lalabag sa ordinansa. Posible rin po yung makulong o kaya naman mabawi ang kanilang driver's license. Yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Tatlumput isang araw na lang po, Pasko na. Sa mga pailaw at dekorasyon, ramdam na ramdam na ang Christmas spirit sa iba't ibang probinsya. Narito po ang unang balita.
Santa Claus dito, Santa Claus doon. Yan ang pambatong Christmas gimmick ng isang compound sa Tampakan, South Cotabato. Napuno ang paligid ng mahigit limang libong Santa Claus figures. Iba-iba ang size, pose at tema. May umiilaw, tumutugtog at gumagalaw. twenty fourteen daw sinimulang buuin ng pamilya may-ari ang kanilang koleksyon. Holiday Around the World, yan naman ang eksena ng Christmas Decoration Competition sa Tagbilaran City Hall sa Bohol. It takes a village, este division, para i-transform ang kanilang opisina sa Agaw Pansin Christmas Villages. May Winter Wonderland inspired ng scenery sa Ireland at Jerusalem. Karamihan sa mga dekorasyon gawa sa recycled materials. Sa Gapan, Nueva Ecija, dinagsa ang pagpapailaw ng Christmas decorations sa plaza. May Belen, sari-saring installations at may Christmas tree na one hundred thirty-one feet ang taas. Nakadagdag pa sa Christmas feel sa mga awiting pamasko. Sweet for the Christmas naman ang atake sa Pagadian, Zamboanga del Sur. Tadtad ang paligid ng candy-themed decorations. Kabilang ang mga parol sa ilang kalsada pati ang gayak sa rotonda ng syudad. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.